Hello po mga katambay, muli po si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, ah, pag-usapan po natin agad-agad si V P Sara po, hindi pinalagpas yung kabayanihan po ng isang aso na nagligtas ng buhay ng isang bata. Panoorin po natin ang ginawang parangal po sa aso na bayani ni V P Sara. Ito po.
Award of Coast Guard Watch was led by awarded to Coast Guard Petty Officer Second Class Alfie E. Baba and Coast Guard K nine Search and Rescue Dog Aka. That act of heroism resulted to the miraculous rescue of a three-year-old survivor who was trapped for two days underneath the collapsed structures due to the landslide incident in Barangay Masarang, Bato, Davao de Oro. The phenomenal rescue of the child survivor through Aka's keen sense of, keen sense of smell has become a rallying quote among the rescuers that fueled their passion to continue the search and rescue operations despite the challenging circumstances on the ground. Likewise, Aka and his handler have proved that the pair bond is truly better together, as they have been instrumental in the successful retrieval efforts due to the accurate markings of the K nine handler through the skills of Aka, making the excavation easier and faster. By these achievements, Coast Guard Petty Officer Second Class Baba and Aka have earned a name from it not only for themselves, but for the tremendous role they keep to the finest tradition of the Coast Guard Service. The commander of Coast Guard Commodore Martin.
Ayan po mga katambay, nakakatuwa naman po ang ating uh, bayani na isang uh, alaga ng ating, uh, I think kapulisan po ang may-ari ng ating bayaning aso, na pati po yung may-ari ng aso ay binigyan din po ng parangal ng ating uh, V P ang nagligtas po sa nung nakaraang sakuna sa I think part ng Mindanao mga katambay. At ang nakakatuwa po talagang pati aso po pwede talagang gumawa ng kabutihan sa tao, di ba ba? Talagang hindi na pinalagpas ng ating V P, di ba? Yung sinasabi ko nga, ang V P, basta may kabayanihang uh, nagawa sa ating bayan, talagang nire-recognize ng ating V P kahit na ikaw ay isa pang hayop na katulad ng aso, di ba? Na talagang maasahan po natin ang aso sa lahat ng bagay, lalo po sa Sa pagbabantay na nga lang po ng ating tahanan, eh, di po ba? Uh, sinasabi nga nating mga, mga ating mga Pilipino, ang tawag nga natin si Bantay, di po ba? Maasahan mo talaga siya magbantay. Ngayon, pati sa pagliligtas ng isang buhay ng bata, talagang naasahan natin ng isang aso na talagang siya eh, bayani. Bayani po siya sa ating mga Pilipino, lalong-lalo po sa magulang ng bata, di po ba? Kaya proud po si Kamanong, si Vice President uh, Sara Duterte, sa kabila ng kanyang uh, napaka-busy uh, na schedule, talagang hindi niya pinalagpas na hindi bigyan ng parangal uh, yung bayani na aso, pati siyempre yung may-ari ng aso. At nakakatuwa po. Sana po uh, dumami pa ang mga katulad na nag-aalaga ng mga aso sa ating bayan na ma-train. Ma-train po yung ating maalagang aso, katulad po nung ginawa nung may-ari na train yung kanyang aso na talagang po pwedeng uh, gumawa ng kabutihan lalo sa mga emergency na sakuna, di po ba? Kaya proud po kami, lalo-lalo doon sa may-ari ng aso, kung paano niya inalagaan ang kanyang hayop, ang kanyang aso. Talagang bayani po kayo, sir. Hindi lang po yung aso, eh, siyempre pati yung may-ari. Dahil kung hindi doon sa may-ari, eh, hindi magiging lubusang magaling yung kanyang aso, di po ba? Kaya yan ang mga bayani ng ating bayan, you know? At least yung bata na niligtas, magkakaroon pa ng kinabukasan, di ba? Dahil uh, naisalba ang kanyang buhay. At sa kabila nun, eh, tiyak na, tiyak naman ni Kamanong na magbibigay pa rin ng konting pabuya ang ating Vice President. Siyempre, hindi lang sa aso, pati dun sa ating mga kapulisan at yung may-ari din ng aso, siyempre. Yun po ang kagandahan sa mga Duterte. Talagang pagka talagang ikaw ay lingkod bayan, talagang yung puso nila ay nasa bayan, sa mga naglilingkod, kapwa, kapwa Pilipino, kapwa naglilingkod sa bayan, ay pinupuntahan talaga ni Vice President, President Duterte na si Sara, di po ba? Kasi ganun po ang nakasanayan po nila ng mga Duterte. Kahit po nung nasa Mindanao sila, lahat po ng sakuna, eh, talagang nagbibigay po sila ng malasakit sa kababayan po natin. Di po ba? Ngayon pang naging Vice President siya, kaya buong Pilipinas, eh, para siyang tumatayong ina. Ina po natin na siya po ang nanay natin sa ating bansa ngayon, ang ating Vice President. Kaya kinakalinga niya ang lahat ng nasasakupan niya, siyempre, ang ating bansa. Kung hanggat maaari nga, eh, malibot niya ang ating bansa at makita niya ang uh, sitwasyon. At mapag-aralan na rin siyempre ang mga problema ng ating bansa. Ngayon lang po mga katambay, ang maiksi nating uh, uh, video na Hindi pinalagpas ni Vice President Sara ang uh, parangal na pinagkaloob sa magiting na aso ng ating bansa. Siyempre po, bagong bayani siya ngayon. Itong twenty twenty-four, bayani agad natin ang bagong uh, bayani na aso na uh, alaga ni Sir, di ba? At ang napakasarap nun, Vice President pa nagbigay sa iyo ng award, di po ba? Napakasarap nun. At future President pa yung nagbigay ng award doon sa aso at doon sa may-ari ng aso, sa mga kapulisan natin, di po ba? Uh, nakaka-proud po yun na isang uh, Vice President at future President ang magbibigay ng award doon sa alaga mo. Tapos doon sa mga kapulisan na nahandon, di ba? Nakaka-proud yun, di ba? Kaya V P Sara, uh, proud po si Kamanong sa inyo pong uh, ginagawa sa ating bayan at lahat po ng uh, klase ng paggawa at pagtulong sa ating bansa ay binibigyan niyo ng halaga. Hindi niyo ho pinalalagpas, katulad po na sabihin natin kahit isang aso, hindi niyo pinalagpas na bigyan ito ng uh, parangal, di po ba? Uh, yun lang po mga katambay, muli po si Kamanong. Uh, proud din po ako sa alagang aso ni Sir. Talagang bayani po kayo. Muli po, si Kamanong, nag-iiwan pong mahalin natin ating bansa. Siyempre, ipaglaban natin. Tiis-tiis lang, may pag-asa pang babangon tayo muli. Paalam. Bye-bye.